Gusto mong utangan ng friend mo nang makita mong nag-post siya ng ano sa social media, travel.
Travel.
Ano ang dapat iwasan para maging healthy ang skin?
Soft drinks.
Bakit hindi ka nag-aalaga ng ibon?
Maingay. Tut, tut, tut.
<laughs> Antok na antok ka na, pero hindi ka pwede matulog dahil ikaw ay nasa?
Nasa vacation.
Bukod sa aso't pusa, ano pa mga hayop ang laging nag-aaway?
Tigre at Leon.
Let's go, Dana. Okay. Gusto mo utangan ng friend mo na makita mo nag-post siya ng travel sa social media. Ang sabi ng survey, pwede.
Yes.
Ano ang dapat iwasan para maging healthy ang skin? Soft drinks.
Yes po. Top answer!
Yeah. Ang sabi ng survey dyan ay, hope, bakit hindi ka nag-aalaga ng ibon kasi maingay? Ano yung sound? <laughs>
Maingay! Top answer!
May tututut lang, tututut. Okay. Antok na antok ka na pero hindi ka pwedeng matulog dahil ikaw ay nasa bakasyon. Survey. Hoy, wala. Bukod sa aso't pusa, ano pang hayop ang lagi nag-aaway? Sabi mo, tigre, leon. Ang sabi ng survey natin dyan. Yan. Pwede, di ba? Dana, welcome back, Jamie. I know. Kumusta? How are you feeling?
Wala lang po.
That's the attitude. Dahil para sa'yo, binigyan ka ng 55 points ni Dana.
Oh.
Oh, di ba? Ibig sabihin, 145 to go. So at this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Dana. Give me 25 seconds on the clock. Okay. Gusto mong utangan ang friend mo nang makita mo na nag-post siya ng ano sa social media.
Bagong cellphone.
Ano ang dapat iwasan para maging healthy ang skin mo?
Puyat.
Bakit hindi ka nag-aalaga ng ibon?
Baka lumipad eh.
Antok na antok ka na, pero hindi ka pwedeng matulog dahil ikaw ay nasa blank.
Trabaho.
Bukod sa aso't pusa, ano pa mga hayop ang laging nag-aaway?
Aso at kapwa-aso.
Alright, let's go. Jamie, gusto mo utangan yung friend mo. Nakita mo nag-post ng bagong cellphone. Bagong model siguro to.
Top answer!
Nandyan ba ang bagong cellphone? Meron. Ang top answer ay cash. Marami siyang pera. Hawak na cash. Oo, nakahiga sa pera.
Grabe naman kaibigan yan.
Oo. Ano ang dapat iwasan para maging healthy ang skin? Sabi mo ay magpuyat. Tama yan. Ang sabi ng survey? Hoy, huh? Grabe. Ang top answer dito ay init, sikat ng araw, sunlight.
Ah!
Bakit hindi ka nag-aalaga ng ibon? Kasi baka lumipad. Survey?
Yan. Ang top answer, makalat. Makalat ang ibon, yung mga pakpak, ganun, yung mga feathers. Antok na antok ka na pero hindi ka pwede matulog dahil ikaw ay nasa trabaho. Ang sabi ng survey, top answer. Bukod sa aso't pusa, ano pang hayop ang lagi nag-aaway? Aso't aso. <laughs> Totoo naman yan. Ang sabi ng survey dyan ay, isa lang. <laughs> Ang top answer dito ay pusa at daga.
At daga, Tom and Jerry.
Yes, pusa at daga. Anyway, congratulations.
Thank you so much.
Panalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Okay? Girls?